Bro, may tanong po ako. Sino ang tagapagligtas niyo po? Well, katupa, no? Ang tagapagligtas po ng Iglesia ni Cristo, kung sino po ang tagapagligtas ng Iglesia noon, noong unang siglo, sa panahon ng Israel, ay ito rin po ang tagapagligtas ng Iglesia ni Cristo ngayon dito sa Pilipinas. Sapagkat po, ang Iglesia ni Cristo sa Pilipinas ang ipinalit sa Iglesia noong unang siglo sa Israel. Ayon po sa mga hula ng Biblia, ang Pilipinas po ang kapalit sa iglesyang itinayo noong unang siglo. Sa Pilipinas po, muling lilitaw ang Iglesia ni Cristo o ang sinasabi ng ating Panginoong Kristo na ibang mga tupa na wala sa kulungang ito. Dito po matutupad ang tunay na papalit sa unang iglesia sa Israel. Ito po ay ang Iglesia ni Cristo sa Pilipinas. Well, katupa, no? Dako tayo sa iyong katanungan. Ang tanong mo, kung sino nga ba ang tagapagligtas ng Iglesia ni Cristo? Well, katupa, sabi ko nga sa iyo kanina, na ang tagapagligtas ng Iglesia ni Cristo noong unang siglo at tagapagligtas ngayon ng Iglesia ni Cristo sa Pilipinas ay wala pong pinagkaiba. Alamin natin, katupa, no, kung sino nga ba ang tagapagligtas ng Iglesia ni Cristo noong unang siglo sa panahon ng Israel at sa panahon ngayon dito sa Pilipinas na Iglesia ni Cristo na lumitaw dito sa Pilipinas. Well, katupa, ganito ang sabi ng Biblia sa mga Gawa, versikulo five thirty-one. Pero ito po ay walang pagbabago. Ito pa rin po ang ipinapangaral ng Iglesia ni Cristo dito sa Pilipinas. At ito rin po ang ipinapangaral noon sa Iglesia ni Cristo noong unang siglo. Kaya halos wala pong pinagkaiba sapagkat ayon nga sa ibang talata na aral, hindi po kailanman ay mag-iiba ang aral ng Diyos. Kung ano po ang aral ng Panginoong Diyos noon na ipinapangaral ngayon ng Iglesia ni Cristo sa Pilipinas, same lang po yan, wala pong pinagkaiba. Hindi, hindi po yan nagbabago-bago sapagkat meron lamang pong iisang tunay na Diyos at iisang tagapagligtas. Well, katupa, ganito po ang mababasa natin sa mga Gawa, versikulo five thirty-one. Ang sabi dito, itinaas ng Diyos si Jesus at iniluklok sa kanyang kanan bilang pinuno at tagapagligtas upang tayong mga Israelita ay mabigyan ng pagkakataong magsisi at talikuran ang ating mga kasalanan at mapatawad. Well, katupa, itong binasang talata natin, nabanggit dito na ang ating Panginoong Kristo ay itinaas at iniluklok sa kanan bilang pinuno at tagapagligtas. Kung noong unang siglo ang tagapagligtas ay ang Panginoong Hesukristo, ngayon ipinapangaral po ng Iglesia ni Cristo sa Pilipinas, ang tagapagligtas po ng I N C ay ang Panginoong Hesukristo. Wala pong pagbabago yan. Kung ano ang ipinapangaral ng Iglesia ni Cristo noong unang siglo, ganun din po ang ipinapangaral ng Iglesia ni Cristo dito sa Pilipinas. So kaya malinaw po ang talata na binasa natin, katupa, no, na ang tagapagligtas ng Iglesia ni Cristo ay walang iba kundi ang Panginoong Hesukristo. Sapagkat ayon sa ibang talata, ang Panginoong Hesukristo po ay ginawa po yung Panginoon at Kristo at tagapagligtas. So wala pong pinagkaiba at wala pong binago. Yun lang po, katupa. Maraming salamat po.